Epic naman
Dito tayo kay ano,
sabi mo, di ba?
kay Jose Rizal. Monument, sa monumento niya. Ayan. Marami na masyal ngayon dito guys, paggabi.
Landing na din eh. Ruruot.
Ayan, namasyal kami dito guys. So, <laughs> kitang kita. Punta tayo guys sa may ano, sa may music, sa may fountain. Doon sa kabila, open na rin doon, no? Doon sa may kay ano, kay Lapu-Lapu.
Grabe, ay, that, that, ayun yung itsura we.
Dancing fountain doon.
Ayan yung kainan.
Tingin tayo?
Ah, washing mo na kung kung
Kaso ayaw ni Chloe ng maraming tao eh.
Oh, dami na masyal, oh.
Ikaw rin may wala.
Ayan, may kain pa dyan.
Mm.
Ganda. Dami na masyal dito guys, oh. Mahangin, oh. Lakas. Sarap ng hangin. May dancing fountain pa.
Ay, yung kinuha ko kanina? Hindi ko napansin eh. Hindi na ba bumalik dito?
Dami mga masyal guys. Pero sa kabila merong kainan, no? Nagutom, pwede kayong bumili dyan. Pati aso masyal, oh. Ayan. Tumawid na kami dito guys. Tapos kami mag-badminton. Ayan, no?
Ayun o, ang dami pala ditong mabibilhan ng pagkain, no? Yan yung dancing fountain na doon. Dito.
Lakad ka pa, kunwari wala kang pera.
Ilang beses na rin tayo.